Grabe, ang daming like sa post ni Saijan. Eh ako, kahit isa wala man lang.
Pareho tayo, minsan naiisip ko tuloy baka ako hindi interesting.
Hi guys, don't forget like and share and subscribe. Remember, stay happy.
Pero, totoo ba akong masaya?
Napansin ko parang palagi tayo nasa phone. Puro post, like, followers, parang ang layo-layo na natin sa isa't isa.
Tama ka, parang kailangan ko lang mag-post para lang mapansin. Nakakapagod din palang magpanggap na okay.
Ang dami nagsasabi sa akin na idol nila ako. Pero ang di nila alam, ako yung unang napipressure.
Akala ko dati kapag mas marami kang followers, magiging masaya ka.
Ang social media ay parang salamin. Kaya nitong ipakita ang gusto nating makita, pero hindi palagi ang totoo. Tandaan, hindi nasusukat ng likes o followers ang halaga ng isang tao.
Mas masarap pa rin makipag-usap ng harapan, yung totoo, yung ramdaman.
Siguro nga, kaya kailangan ko rin magpahinga, hindi para wala, kundi hanapin ulit yung totoong ako.
At kapag bumalik ako online, sana magamit ko na yung platform ko para mag-inspire, hindi para magkumpara.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.